Agarang dismissal sa serbisyo. Ito ang babala ng hepe ng pambansang pulisya na kakaharapin ng mga pulis na makukumpirmang gumagamit ng iligal na droga. Ang sentro ng balita mula kay Patrick De Jesus, live.
Angelique, higit 115,000 na tauhan ng PNP ang sumailalim na sa drug test ngayong taon. Sa nasabi nga bilang, 24 ang nagpositibo. Lahat ng mga ito ay nagpositibo rin sa confirmatory test. Kabilang na ang nasibak na dating hepe ng Mandaluyong City Police na si Police Colonel Cesar Herente. Kung tutusin, Angelique, 0.02% lamang ng mga tauhan ng PNP yung nagpositibo sa drug test. Pero nagbabala si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa mga pulis na mga gumagamit o masasangkot sa iligal na droga ay kaagad ide-dismiss sa serbisyo. Tiniyak din niya sa publiko ang patuloy na pagsiyasat sa record ng mga pulis na nagpopositibo sa drug test.
This is a continuing activity, talagang tuloy-tuloy yan, to make sure that our personnel are constantly checked and also to give warning to our personnel na to really avoid this kind of yung wrongdoing.
Base sa proseso, ang mga magpopositibo sa initial test ay dadaan sa confirmatory test. Maaari itong i-challenge na nagpositibong pulis sa accredited DOH laboratory pero gamit yung kaparehong ihi o specimen.
Doon sa report natin, nakalagay doon na they are given 15 days to challenge yung result nila. If they want to involve another third party na para to erase any doubt na may o kaya nagkamali kami or whatever, yun yung purpose nun.
Pero same sample, no?
It should be the same sample. It cannot be na different sample.
Once na ma-prove ka na you are using drugs, automatic dismissal po ang pataw. It's a grave misconduct.
Samantala, 7 naman na ang naitala ng PNP na insidenteng o mga insidenteng may kaugnayan sa election period ng barangay at SK elections na nagsimula noong nakaraang linggo. Sa kabila nito, tiniyak ni Acorda na kontrolado ang sitwasyon pagdating sa peace and security katuwang ang COMELEC at iba pang law enforcement agencies.
We are in control and we are constantly monitoring the developments. We are putting our eye on specific.
So far, to my assessment, we are on top of the situation.
Angelic, ipinatutupad nga rin ang gun ban ngayong election na period. At sa bilang ng mga lumabag, base sa tala ng PNP ay higit 200 na yung naitala, habang 130 naman na mga armas ang kanilang nakumpiska. Angelic.
Okay, so Patrick, just to be sure, ito ba'y one-strike policy, meaning pag agad na nagpositibo yung drug test, eh tanggal agad, wala nang second chance, wala nang rehabilitation para sa pulis?
Angelic, gaya ng aking nabanggit, kapag nagpositibo sa confirmatory drug test ay may 15 araw yung police para hamunin yung resulta sa isang third-party laboratory na dapat ay accredited ng Department of Health. So kung doon magpopositibo pa rin ay dadaan nga o isasalang sa pre-charge investigation na yung police at doon na gugulong yung investigasyon at saka na rin yung iba't ibang proseso para ma-dismiss ito sa serbisyo at sasampahan pa ito ng kasong administratibo. Angelic.
Okay, maraming salamat, Patrick De Jesus.